Nay!
Ano na?
Oh, Nay.
Ano yan?
May niluto akong ano. Nag-try ako magluto ng palabok. Ito, tikman mo.
Oh. Dali, luto mo yan, sandali.
Luto ko yan. Tikman mo.
Ito tayo ng ano. Masarap ba?
Eh, tikman mo para malaman mo kung masarap o hindi. Kaya nga pinapatikman ko sa'yo para malaman natin kung okay na ba yung luto ko. First time ko magluto niyan eh.
Tikman talaga natin yan. Ngayon? Oo, ngayon ko nga lang nagluto nito.
Eh, sinubukan ko lang kasi, ano na, pinag-aralan ko lang.
Mm. Tingnan ko kung talagang masarap.
Ang lasa?
Masarap nga.
Pwede na.
Mm.
Di ba? Marunong na ako magluto ng palabok.
Sarap. Kaya sa ano, sa Christmas ng gabi, ito ang lutuin mo.
Uy, tamang-tama yan. Malapit ng Pasko. Pwede lutuin yan pang merienda.
Lapit na eh. Oo.
Pang Noche Buena.
One week na lang, December na, di ba?
Tamang-tama yan. Nay! Nay!
Mm.
Nagluto ako ng palabok. Tingnan mo. Ano, pinicturan ko.
Oo nga, nakita ko na yan sa FB mo eh. Hinart ko nga yan eh.
Oh, oh.
Oo.
Sarap, mukhang masarap, di ba?
Mukhang masarap eh.
Mm.
Ubus na.
Wala na eh. Konti lang na naluto ko eh.
Ay, dapat dinagdagan mo na.
Tsaka napasarap yung kain namin ni Une. Tsaka ni Mase.
Napasarap kayo. Nakita ko yan kanina nung nagkano ko na ano, na nagluto ka pala. Kasi, ba't kaya yun, ano, na, dati, ay yung pagka yung halimbawa, ano, may mga ulam-ulam tayo. Talaga nagbibigay tayo ng talagang harap-harapan na all night. So, ganun. Pero ngayon, bakit ngayon? Puro ano na, pinupost na sa FB.
Eh ano na eh.
Yung kakain na tayo, kain na tayo, sasabihin naman niya, kain.
Maaga ka kasi kumakain na eh, di ba? Maaga kang kumakain. Tapos, kami, medyo late kaming kumakain. Kaya pagkatapos, pagka nakaluto na ako, tapos ka nang kumain. Kaya hindi na namin naisip na madala kasi wala pa kami dadalhin sa'yo eh.
Hindi.
Kasi maaga kang kumakain eh.
Marami din ako napapanood eh. Yung mga ganun sabi, pinapakita yung mga masarap, sasabihin nila, kain po tayo. Paano naman tayo makakain? Eh, sa ano naman nakalagay sa ano?
Pero mukhang masarap, di ba?
Masarap. Oo.
Hmm.
Gusto ko nga eh. Pero sabi, kaya sabi yan, maggawa ka niyan sa ano. Lagi pag may merienda tayo, gumawa ka.
Magagawa na lang ako. Pag nagawa na lang ako ulit, ha?
Huwag mo na ipost sa FB. Bigyan mo naman, magdala ka naman dito, magtira ka.
Ah, sige, sa susunod, bago ko i-post, ibibigay muna ako sa'yo.
Kasi nakakatakam pagka ang sarap din yan, pero hindi mo na matitikman, di ba? Kailangan ano, yung ano, ipost mo muna bago ano, bago Bigyan mo.
Bibigyan muna kita. Oh, bibigyan muna kita.
Oo, bigyan mo muna ako.
Kasi napasarap yung kain namin. Lalo si Una na ko, sarap ng kain ni Una.
Mm.
Sarap kasi.
Kaya minsan nag-iisip na ako, sabi ko, bakit kaya nga sa panahon ngayon, ang ano, ang mga nagaganyan, puro ano na lang, pinupost sa FB yung mga pagkain na masarap, sabi nila, kain tayo.
May nakita rin ako ano, post mo nung nakaraan. May pinost ka ulam. Ano yun, niluto mo yun? Niluto mo.
Oo, ipinost ko rin, gumaya ko sa iyo eh.
<laughs>
<laughs> Kulang ba? Binapa ko na nga lang, sabi ko, chicken curry yun eh.
Sarap na ng chicken curry. Hindi ko, masarap ba yung pagkakaluto?
Masarap. Oo.
Sana natikman ko rin chicken curry niya, no?
Oo nga. Eh kasi sabi ko, sinaga, pinupost lang yung mga inuluto, magpost din kaya ako.
Uso na kasi ngayon, ano eh. Oh. Eh, uso na kasi ngayon, yung pagkatapos magluto, pinupost sa story, di ba?
Uso na kaya ngayon, oo. Pinupost tapos papakita, tapos sabihin, kain na tayo. Kain tapos, o parehas lang tayo.
So, it's a tie lang, di ba? <laughs> It's a tie. Ah.
Nagpost ako ng chicken curry, nakita mo, nagpost ka naman sa akin ng ganyan, na ano, ano din, di pa tayo na tayo dalawa.
Maghugas lang ako ng ano sa taas na ya, mga plato.
Oh, sige, sige. Mm.